Good morning, guys. Uh, Kadtoan ako na akong kamatis na bala, guys. Yan, oh. Wala pang bunga. Itong una kong video, bala, guys. Yan, oh. Ah, mayroon ng putot, guys. Oh, yan, oh. Yan. Dali na lang mamunga, guys. Guro, kuha na lang, guro. Tindis. Ito yun, no? oh. Yan. Pero itong isa mataba, oh. Sabagay, so, guys. Mayroong mataba. Mayroong ma niwang yan yan o no? pero ito oh, kung ano to oh? yan ah parang may bunga na guys yan update ko lang kayo pag malaki na yung bunga niya. Oh, ito, yan. yan oh ito yun yan o katuwa do yan kahit magbagyo hindi ito maluo kay dito may butas yan o oh. yan o oh. yan yan, ito po ito. Daming gamot yaw na. Yan. Hindi maluon sa kayang tubig, madagdag lang. to na, no? may putot na mali ito, no. Yan, oh. yan, ito daming putot to. Oh. Yan, thank you for watching guys. E, kuanta lang kayo. Update ko lang kayo magbunga na to. Yan no. Oh. Gatuwad to guys, oh, yan oh. Yan. Yan, okay. Thank you for support. Mahina smile.